Sa internet, ilang video pang kumalat kaugnay ng di umano'y pang-abusong ginagawa ng ilang kapulisan sa mga sospek na kanilang naaresto. Ang videong ito, laman ng dalawang lalaking tila menor de edad, duguan at pilit pinaghahalikan ng isang hindi patukoy na boses. Ipinakita namin ang video kay Commissioner Quisumbing ng C H R.
Parang dumutunga ka na ng palay, ayusin mo. Labas dila. Labas mo yung dila mo. Sige, labas mo yung dila niyo pare. Ayos. Ito, masama tumingin eh. Ayusin mo. Tori, lablabin mo, sige.
Dugo yan ah, sa mukha niya.
Ayusin mo.
Hindi ko kaya. It's disgusting. Yung, hindi disgusting yung paghahalik ng mga bata, pero yung ginagawa ng mga taong, yung, at least yung mga boses na naririnig namin. Labag na labag talaga yan sa karapatang pangtao. I don't know if they are sane, but definitely they are cruel. Wala silang respeto sa dignidad ng tao at wala silang pagmamahal sa mga bata. At saka, wala rin silang respeto sa batas. There's no excuse for what they did. It's not even part of tactical interrogation, which we already say shouldn't be done.
Ah, wala pala. Tila sakit na hindi gumagaling ang pagkakaroon ng mga insidente ng karahasan kaugnay ang ilang mga pulis. Ayon sa isang clinical psychologist, posible daw na may maling pananaw ang ilang pulis sa kung ano ang tamang hustisya.
Posibleng on a sociological perspective, mali yung idea nila of justice. Baka naman they're not suffering from anything psychological. Pero mali yun na nurture na, na justice sa kanila. Ang hustisya para sa kanila, pag nakikita nila na lumalaban, nang lalaban, kailangan supilin ng lakas.
Ayon sa kanya, maaaring maaga pa lang o habang nasa training, nagsisimula na ang ganitong pananaw ng ilang kapulisan.
Posibleng a condition developed while on duty or while in training. You have this sense of entitlement, may baon-baon kang baril, you wear the uniform, you are, you know, you, you, you seem powerful, you are highly respected, you will be protected because parang may, may sense of fraternation eh, sa, sa, uh, sa kapulisihan eh. Diba? Kasi you're like brotherhood also eh. So you are protected.
May backing ka.
Oo, may backing ka na tinatawag. Ganyan. When you employ yung ganong klaseng punishment towards someone, distorted na nga siguro ang sense of justice mo, pati ang sense of power mo.
Pangkaraniwan, sasabihin ng pulis, eh, pag hindi ka naman nanakit sa kanila, hindi naman sila magsasalita. Eh, yun ay nagsasalamin ng incompetence, no? Yung maayos na investigador, marunong siyang magtanong, marunong siyang mag-corner doon sa arestado.
Hindi pa dito nagtatapos ang di umano'y karahasan ng ilang pulis sa mga sospek sa krimen.
Uy, nakita ko ng anak ko, puno ng bugbog. Bugbog talaga, sarado yung dito niya, yung mukha niya, mm. yung paa niya, yung katawan niya, may ano ng sigarilyo dito. So, nabigla ako bilang ina, siyempre, ang tagal kong hindi nakita yung anak ko, yung magdamag. Tapos nakita ko, puno ng bugbog.
Sa videong ito, maga ang mukha ni Lenin dahil raw sa pambubugbog ng mga pulis na humuli sa kanila. Mariin naman itong itinanggi ng Pampanga Police.
Ang kapulisan niyo po ay hindi po gumagawa ng uh, labag sa batas. Kahit naman wala pa yung Anti-Torture Act, meron po kaming Republic Act seventy-four thirty-eight na sinasaad doon na aming may mga karapatan ang mga detainee or suspect under our custodial investigation. Pero wag po tayong basta-basta maniwala sa mga yan dahil ngayon po sila ay uh, nauubos na po ang kanilang grupo. Yan na lang po ang paraan nila para humingi ng simpatya at ilihis yung tunay na issue ng kanilang pangingikil, pagpapatay, issue ng pagkaterorista nila.
Kasalukuyan pa rin daw itong iniimbestigahan ng P N P.
Ang uh, ating kapulisan, sila ang nagpapatupad nito. Pero pag sila rin ang nag-violate ng mga batas, of course, they will have to face the consequences of their actions. Mm. Of course, they will have to face kung ano man ang criminal sanctions na idudulot nitong paglabag nila dito sa mga batas, alituntunin para sa karapatang pantao.
Hindi naman daw sila nagkulang sa pagtuturo sa kanilang hanay tungkol sa paggalang sa karapatang pantao.
Remember, itong ating kap- uh, police organization, pagpasok pa lang ng ating uh, police, nandiyan na kagad ang module on human rights, respect of human rights. Tapos, pagka sila naman ay na, bago ma-promote, may schooling na naman sila, another module, the same, on human rights.
Nung nakakausap ko yung Public Safety College ng P N P, ay naku, eta, pagod na pagod na sila sa human rights. Eh, talagang lumalabas na sa kanilang mga tenga, sa kanilang mga ilong yung human rights education na yan. Oo nga, sabi kong ganun, ganyan nga siguro kasi puro na lang human rights na lectures. Pero bakit number one violator sila?
Karapatan ng bawat tao, sospek man o hindi, ang tratuhin ng tama at naaayon sa batas. Pero nakakalungkot at nakakatakot isipin para sa ilang mga otoridad, napakadaling isawalang bahala ang karapatang ito. Matagal ng problema sa hanay ng kapulisan ng umano'y mga pangabuso at paglabag sa karapatang pantao. Hanggat hindi nabibigyan ng matalim na pangil ang batas at napaparusahan ng mga dapat managot, patuloy na darami ang mga biktima ng ganitong karahasan. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.
We're trying our best na mabigyan ng magandang serbisyo yung mga pasyente despite na facilities namin, ito lang.